Kamusta, mga bata? Ngayong araw na ito, matututunan natin ang mga bagay na makikita sa loob ng silid-aralan. Ano nga ba ang silid-aralan? Ito ay isang lugar sa paaralan kung saan tayo ay nag-aaral at natututo. Ito ang halimbawa ng isang silid-aralan, mga bata. Dito pumapasok ang mga batang katulad ninyo para matuto. Nakakita na ba kayo ng totoong silid-aralan? Ating alamin kung ano ba ang mga bagay na makikita sa loob ng silid-aralan. Pisara. Dito isinusulat ng guro ang kanyang itinuturo. Yeso at pambura. Mesa at upuan ng guro. Mesa at upuan ng mga mag-aaral na katulad ninyo. Aklat. Notebook at papel. Lapis. Crayola. Pencil case at pambura. Pantasa. Cabinet. Ruler o panukat. Gunting. Orasan. At mga charts. Ngayong alam niyo na ang mga bagay na makikita sa loob ng silid-aralan, magsanay naman tayo. Panuto, itambal ang mga gamit sa silid-aralan sa ngalan nito. Mahusay! Tama ang inyong sagot. Hanggang sa muli, mga bata, paalam!
Hello, mga bata! Kunin ang inyong module at buksan at sagutan sa ika-6 na pahina sa Isaisip at Isagawa Natin at sa ika-7 na pahina sa Tayahin at Gawin Natin. Ipabasa sa inyong mga magulang ang nakasulat na panuto upang malaman ninyo ang mga dapat gawin at makasagot kayo ng tama. Paalala, mga magulang, gabayan at tulungan ang inyong mga anak sa paggawa ng gawain. Tanungin muli ang mga anak ninyo tungkol sa napanood na video lesson
ng mga bagay na makikita sa loob ng silid-aralan
upang hindi nila malimutan ang aming pinag-aralan ngayon. Yun lamang, mga bata, laging isapuso't isaisip ang lahat ng inyong natutunan. Gamitin lamang ito sa maayos at mabuting paraan. Hanggang sa muli, paalam muli, mga bata, paalam!